Ay. Ito. O, saan ka? Dito, tingnan mo muna dito. Meron pa bang tsinelas sa ano, ate? Sa taas? Oh, wala na yun lang. Dali, halika dito. Wala na dito. Wala na dati. Ang dami dito eh. O, saan ka pupunta? Paano to? O, dali oh. O, ano yan oh? Ano yan? Ayaw mo? Ano gagawin sa taas? Halika muna saglit. Ay, parang style sa kanya. Para lang may pang ano ka. Ikot ka, ikot. Para lang may pang... Parang bigat ka. Ito magaan to. Oh, ganda to. Kaso lang, dark. <laughs> Dark. Gusto mo to? Ah, ayaw. <laughs> Ayaw niya. <laughs> Ala, sige. Sige, tago. <laughs> Pero ang ganda nito. one fifty. Mabigat? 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 <laughs> Wala man lang magaan. Mabigat. Sinamahan ko, pumunta kami. Di, andito kami sa Novo. Wala kasi siyang tsinelas. Aray, aray, aray. Ano, wala kang nagustuhan? Ano ba yun? Kung nasa taas, ano yung nasa taas? Ano yung nasa taas? Te, may pantalon. Black. Mga ganun. Thank you.
<laughs> Doon, may pantalon din, oh. Si kuya. Wala, wala kang tsinelas. Hinahanap mo.
Pan. Kamaw pwede.
<laughs> Manipis.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Manipis.
Gusto ko nga ganyan eh.
Hala ka, oh. Taka. Baby, ibalik mo, ibalik.
Gusto ko nga kasi ganun.
Ate, saan yung mga uniform nyo? Black.
Wala pa kaming uniform.
Ah, wala kayong uniform. Ha? Bye. Wala, ate.
Gusto ko nga ano.
Wala. Doon tayo sa ano, sa sa Taytay.
Gusto ko ng pants.
Kasi mura lang.
Taytay? Punta tayong taytay?
Susunod na.
Ngayon na.
Tara, punta tayo dun sa ano. Hello.
Gusto ko nga kasi.
Hindi.
Gusto ko nga kasi.
Sana si mami niyo. Halika rito, hanapin natin. Kumunti na lang yung tinda nila.
Wala, amin ba amin sa shopping pa ito ulit bukas?
Hindi na. Oh, wala. Wala naman.
Gusto ko nga kasi nun eh. Gusto ko nung
<laughs> Ang cute, oh. Nung maliit pa kayo. Dali, dali, dali. Okay na, baba na tayo, baba na. Doon, maraming tsinelas doon sa baba.
Gusto ko nga kasi
Wala, wala kaming nabili. Okay na. Bye-bye, guys. Wala, wala na. Tara na, tara na.